Ngayong ikaw ng Oktubre, isang magandang balita ang hatid para sa mga senior citizens ng Pilipinas. Hindi lang basta balita, ito ay isang malaking hakbang tungo sa mas magaan na buhay sa mga nakatatanda. Dahil sa mga bagong pagbabago sa Universal Social Pension, makikinabang ang bawat senior citizen na nakatala at kwalipikado upang makatanggap ng P one thousand na tulong diretso sa inyong mga A T M kung saan noon ay five thousand lamang. Ngayon, ito ay tumaas ng malaki para makatulong sa mga pangaraw-araw na gastusin. Pwede mo nang asahan na ang pera ay diretsong papasok sa iyong A T M, wala nang abala at matagal na paghihintay. Wala nang kailangang maghintay pa sa mga ahensya o tanggapan, isang simpleng transaksyon at makikita mo na agad ang ayuda na magsisilbing tulong para sa iyong pangangailangan, mga bayarin, gamot o kung ano-ano pang mga gastusin. Marami ang hindi nakakaalam ng mga pinapatupad na pagbabago sa Universal Social Pension. Hindi na lang ito isang simpleng programa, kundi isang makatarungang hakbang upang mabigyan ng pantay-pantay na pagkakataon ng mga senior citizens sa buong bansa. Tinutukoy ng mga eksperto na ang hakbang na ito ay magbibigay ng protection sa mga mas nakatatanda at isang sagot sa mga hamon ng pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at ang patuloy na pagtaas ng gastusin sa kalusugan. Kaya't ang one thousand na ibibigay sa inyong A T M ay isang malaking tulong sa pagtugon sa inyong mga pangangailangan. Hindi na kailangan maghintay pa sa mga pila o mag-alala sa mga komplikadong proseso. Sa simpleng paraan, matatanggap mo na ang iyong ayuda diretso sa A T M mo. Siguraduhin ikaw ay nakarehistro at kwalipikado para sa programang ito at iwasan ang anumang pagkaantala sa mga susunod na buwan. Sa ika twenty ng Oktubre, huwag palampasin ang pagkakataon, maging handa at sigurado sa bagong benepisyo para sa senior citizens ng Pilipinas. Ngayong ikaw ng Oktubre, simula na ng malaking pagbabago na tiyak ay magpapagaan sa buhay ng ating mga senior citizens. Kung isa ka sa mga kwalipikado, tiyak ay magiging magaan at mas komportable ang iyong araw-araw na buhay dahil diretso na sa iyong A T M ang one thousand mula sa Universal Social Pension. Hindi na kailangang maghintay ng matagal. Walang mga komplikadong proseso. Para sa mga nakatatanda, ito ay isang pagkakataon na hindi na nila dapat palampasin. Bago pa man ang mga pagbabago, marami sa ating mga kababayan, lalo na ang mga senior citizens, ay nahihirapan sa pamumuhay. Lalo na ngayon na patuloy ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at hindi maikakaila, ang mga gasto sa kalusugan ay patuloy na lumalaki. Kaya naman malaking bagay ang pagkakaroon ng isang programang katulad ng Universal Social Pension. Noong una, ang halaga na ibinabayad sa bawat senior citizen ay five thousand. Pero ngayon, mula ikaw ng Oktubre, tumaas ito sa one thousand na tiyak, magbibigay ng malaking tulong sa bawat senior. Hindi na kailangang magpunta sa mga opisina o magantay sa mga mahahabang pila. Ang Pinakamagandang balita dito, diretso nang ipapasok sa inyong A T M ang nasabing halaga. Mabilis, simple at hindi na kailangan ng maraming hakbang. Alam nating lahat na para sa mga nakatatanda, ang mga simpleng proseso ay napakahalaga kaya't ito ay malaking ginhawa. Ang mga pondo mula sa Universal Social Pension ay isang malaking hakbang ng gobyerno upang matulungan ang ating mga senior citizens. Ipinapakita nito na may malasakit ang gobyerno sa kanilang kalagayan dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang gasto sa kalusugan. Ang pagtanggap ng ayuda ay isang malaking bagay. Hindi biro ang gastos na kinahaharap ng ating mga senior citizens, lalo na kung ang isang senior ay walang ibang pinagkukunan ng kita maliban sa kanilang pensyon. Kaya naman sa bawat buwan, ang halagang ito ay tiyak na magpapagaan ng kanilang mga pangangailangan. Hindi lang ito pera na ibinabayad sa mga nakatatanda. Ito ay isang uri ng proteksyon laban sa mga hindi inaasahang gastos, pambili ng gamot, panggastos sa pangaraw-araw at marami pang iba. Kumbaga, isang big step ito patungo sa pagkakaroon ng buhay na hindi gaanong mabigat at puno ng alalahanin. Ngunit ang magandang balita ay hindi dito nagtatapos. Ang mga senior citizens na may mga A T M accounts ay makikinabang ng diretso mula sa sistemang ito. Wala nang hassle, wala nang pila at hindi na kailangan pang pumunta sa mga opisina ng gobyerno. Sa halip, maghihintay na lang sila sa kanilang A T M o sa kanilang mga mobile banking app at makikita nila ang halaga ng kanilang Universal Social Pension. Isang click lang at nandoon na ang kanilang pera. Marami pa rin ang nagtatanong kung paano magiging kwalipikado sa programang ito. Kung ikaw ay nasa tamang edad at nakarehistro sa S S S o G S I S, posibleng ikaw ay kwalipikado. Ang mga senior citizens na tumanggap na ng kanilang Universal Social Pension sa nakaraang taon ay automatikong makikinabang din sa bagong sistema. Sa mga hindi pa nakapagrehistro o nag-update ng kanilang mga impormasyon, nararapat na gawin ito agad upang matiyak na makukuha nila ang mga benepisyong ito. Ang mga pagbabago ay hindi lang basta mga adjustment sa programa, kundi isang sistemang mas magaan at mas madali para sa mga senior citizens. Isa itong patunay ng patuloy na malasakit ng ating pamahalaan sa ating mga nakatatanda. Isa rin itong pagtingin sa kanilang pangangailangan na tumutok sa mga tunay na isyu ng nakatatandang sektor, ang kakulangan ng sapat na kita, ang hirap sa pagkuha ng gamot at ang patuloy na pagtaas ng gastos sa pangaraw-araw. Dahil sa mga ganitong pagbabago, mas nagiging magaan ang buhay ng mga senior citizens. Hindi na nila kailangang mangamba kung paano nila mababayaran ang kanilang mga gamot o ang kanilang mga pangangailangan sa kalusugan. Sa halip, ang tulong ay direktang makarating sa kanilang mga A T M at maaari nilang gamitin ito sa kung ano man ang kanilang pangangailangan mula sa pangaraw-araw na gastusin hanggang sa mas mahahalagang bagay na may kinalaman sa kalusugan. Malaking bagay din na ang mga senior citizens ay hindi na kailangang mag-abala pa sa mga proseso ng pagpaparehistro at mga dokumento. Sa sistema ng A T M, lahat ng transaksyon ay nagiging mas mabilis at mas madali. Lahat ng mga detalye ay nai-upload na at na-verify na ng mga ahensya ng gobyerno, kaya't hindi na kailangan ng maraming papeles at pagsasagawang maghihintay sa mga ahensya. Sa mga senior citizens na maaaring hindi pamilyar sa teknolohiyang A T M, huwag mag-alala. Dahil ang gobyerno ay naglaan ng mga simpleng hakbang para o matutunan kung paano gamitin ito. Maaari ding magtanong sa kanilang mga anak o apo kung paano gamitin ang mga A T M o kaya ay magpatulong sa mga lokal na opisina upang masiguro na makikinabang sila sa programang ito. Ang one thousand na Universal Social Pension ay hindi lang basta isang ayuda. Ito ay isang simbolo ng pagpapahalaga sa ating mga senior citizens. Nais ng gobyerno na tiyakin na hindi sila mapag-iiwanan at may kasiguraduhan sa mga susunod na taon. Hindi lang ito isang pansamantalang tulong kundi isang hakbang patungo sa mas magaan na buhay at isang mas magandang kinabukasan para sa mga nakatatanda. Ang pagkakaroon ng tamang impormasyon ay napakahalaga, kaya't siguraduhin na-update na ang inyong impormasyon sa mga ahensya na nag-aasikaso ng mga ganitong programa. Kung kayo ay kwalipikado, maghanda na dahil simula ikaw ng Oktubre, matatanggap na ang one thousand sa inyong mga A T M. Huwag palampasin ang pagkakataon na magamit ito sa mga pangangailangan sa araw-araw. Tandaan, ang mga hakbang na ginagawa ng ating pamahalaan ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa isang mas maliwanag na hinaharap para sa ating mga senior citizens. Huwag na nating palampasin ang pagkakataong ito. Sa bawat hakbang ng gobyerno, tumaas ang halaga ng pensyon at ang pag-aalaga sa ating nakatatanda. Sa bawat tulong na natanggap, patuloy silang mabibigyan ng pagkakataong mamuhay ng mas magaan at mas masaya. Kaya't muli, simula ikaw ng Oktubre, ang one thousand Universal Social Pension ay magiging bahagi ng inyong pangaraw-araw na buhay. Magiging mas madali na ang lahat ng aspeto ng inyong pamumuhay at tiyak na makakatulong ito sa inyong kalusugan, mga gastusin at sa mga hindi inaasahang pangangailangan. Magsimula ng maghanda ay update ang inyong impormasyon at siguraduhin makikinabang sa mga pagbabagong ito. Sa pamamagitan ng sistemang ito, ang bawat senior citizen ay makakatanggap ng kanilang nararapat na tulong ng mas madali at mabilis. M.